Uy. Uy. Tago muna tayo, baka makita tayo. Sino yan? Hello? Galit na galit, para talagang siyang galit na galit, parang multo na something, galit na galit siya. Hmm? Miss? Kailangan mo ba ng tulong ko? Miss, sandali! Hoy! Sandali lang! Miss! Oh! Bakit ka umalis? Hello, what's up po mga idol? It's me again, Choy enato Ghost Hunter. So welcome back naman po dito po sa ating channel. So for today's video mga idol, meron naman tayong pupuntahan, no? Uh, kasi may nakita tayo yung babae na estudyante, talagang ginahasan ng tatlong lalaki. So ngayong araw na to, sobrang init, pero patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. Kaya samahan nyo ako, mag-update tayo, puntahan natin uh, sa area na to. Uh, susubukan lang natin. Kaya sa lahat ng hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at huwag kalimutan, i-click din niyo ang bell button mga idol para palagi po yung update sa lahat ng mga bago na mga upload ha. Medyo nag pinagpapawisan na ako kasi oh, nasa taas tayo ng bundok. Kaya tara, samahan nyo na ako. At siyempre, panoorin nyo ang video na to hanggang dulo. Tara. So ngayon mga idol, ay, ah, update tayo, no? Subukan natin dito sa area na to. Kasi hinanap ko yung babae na estudyante kasi tumakbo yun eh. At dinala. Kasi di, nakita ko last mga idol, dinala yun sa ano, sa gubat dito nung ano, yung mga lalaki. So ayan. So maraming maraming salamat po uh, sa lahat ng nag-abang, no, sa lahat ng mga video natin na ano, sobrang init talaga. Pero syempre hindi tayo titigil sa pag-explore, uh, sa pag-vlog para may may mapanood kayong mga subscribers ko. At nagpapasalamat ako lagi na sa lahat ng nagsishare ng aking Facebook, sa uh, mga video ko doon. Kaya sa lahat ng hindi pa po naka-follow sa aking Facebook, Choy Timlor po. Choy Timlor po ang aking Facebook mga idol. Kaya mag-follow na kayo at syempre mag-subscribe kayo dito po sa ating channel. So maglibot-libot tayo konti dito para ma uh, may kung may makita tayo at pupuntahan pa natin yung area kung saan nakita natin yung uh, babaeng ginahasa ng tatlong lalaki. Kaya po samahan nyo ako ngayon. Medyo nakakatakot kapag mag-isa. Pero sige lang, may araw naman. So samahan nyo na ako. Tara.
Doon ako galing kanina. To, uh, doon ako umakyat. Tapos inuna ko dito para masecure ko kung may tao ba. Wala namang tao dito mga idol. Tapos pupunta tayo doon sa may unahan. Lilibutin natin to. At pupunta pa tayo doon sa malayo. Diyos ko, napakalayo pa. Sana may makita tayo, no, para maano naman, ganahan naman ng mga viewers natin manood. So oo nga pala, shout out sa ating mga viewers, no. Uh, maraming salamat sa inyong uh, walang sawang pagsuporta lagi. Sa lahat ng uh, nag-subscribe. Ayan, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe mga idol, sa lahat ng sa lahat ng nanonood ngayon hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at syempre i-click ninyo ang bell button para palagi po kayo updated sa lahat ng mga bago nating mga upload. Yun lang ang pina-remind ko talaga para sama-sama tayo dito. Kaya tara, samahan nyo na ako dito mga idol ha, samahan nyo na ako dito. Sobrang init. Whew. Uy, ano yun? Parang may, ano yun? Parang may kulay blue dito. Ano kaya yan? Dito mga idol. Ano kaya yan? Bakit may ano dito? Hala. Uy, may tao! Hala! Hala. Sino yan? Uy. Babae mga idol. Kulay pink yung suot niya. Pero parang umiiyak siya. Galit na galit. Yun o.
Ano ginagawa niya dyan? Bakit siya nagalit? Ano? Ano dyan? Parang, ano yan? Tago muna tayo, baka makita tayo. Sino yan? Lo, galit na galit. Para talagang siyang galit na galit, parang gutom na something. Galit na galit siya. Hmm? Ano kaya nangyari? Parang pamilyar sa akin ito ah. Pero nag-iba lang ng suot. Sino kaya ito? Lapitan natin, lapitan natin. Miss? Kailangan mo ba ng tulong ko? Miss, sandali! Hoy! Sandali lang! Miss! Oh! Bakit ka umalis? Ah. Miss! Sandali lang! Huwag mo akong... Huwag mo akong isnabin! Parang pamilyar sa akin yung mukha mo ha, pero hindi ko masyadong maklaro eh. Nandito siya. Ano to? Ano yan? Bakit may ganito dito? At parang may pinagsisipasa dyan oh. Galit na galit itong babae na to. Oh, bakit? Huh? Nagpapawisan ako tuloy sa'yo, miss. Ano bang ginagawa mo dyan? Miss? Oh, huwag ka munang tumakbo. Tutulungan naman kita kung may na... Ano bang kailangan mo? Bakit ka ga... Wala. Paano siya nakadaan dito sa area na to? Sobrang nakakatakot naman mga idol, oh. Pero nakadaan siya dyan, oh. Bilis niyang nakalusot. No. Nakapag, nakapagtataka naman. Uy, kakaibang babae yun? Di kaya yung estudyante? Galit na galit. Yung pinagtutulungan ng tatlong lalaki ba? Parang siya yun eh. Uh. Ano kaya yun?
Kakaiba yung naramdaman ko mga idol. Alis muna tayo dito. Alis muna tayo. Uy! Ayan. Nandito siya. Sandali. Miss? Oo nga, ikaw yun. Ikaw yun. Bakit ka nandito? Ha? Ha? Bakit ka nandito? Uy! Tumakbo ulit. Ay, napapagod na ako mga idol. Paano kaya ibig sabihin? Bakit siya tumatakbo? Eh, pinagpapawisan tuloy ako sa iyo mga, sa iyo, miss. Alam mo mga idol. Uy, ayun. Bakit? Bakit siya galit? Bakit siya nag... Ano kaya nangyari pagkatapos siguro gahasain mga idol? Hindi siya maka-move on. Ngayon, takot na sa akin. Gusto lang naman ako makatulong sa kanya. Parang nakita ko siya doon, oh. Napapagod ako mga idol sa kakahabol sa babae na parang hindi naman ako sure kung siya yung babaeng ginahasa ng tatlong lalaki. Kung siya nga yun, hindi siya makamove on talaga sa nangyari. Kawawa naman siya. Kaya panay takbo na lang siya mga idol para hindi ko ma, ano, hindi ko makita. Kaya nang, nandito siya eh. Tumakbo siya dito banda eh. Nagtatago na naman yun ba? Alam ko. Ayaw niya magpakita sa akin, baka nahiya siya. Eh gusto ko naman sana siyang tulungan. Yan mga idol. Pasintabi po ha sa lahat ng may mga anak dyan ng mga babae mga idol. Kaya ingatan po natin na hindi mapariwala kagaya ng babae ngayon na, na ano natin. Pero ayan mga idol ha, hindi po ako sure kung siya yun. Pero sa palagay ko mga idol, wala namang ibang nandito. Pero alam naman natin na hinahanap natin yung babae na ginahasa ng tatlong lalaki. Baka siya yung nagalit, hindi makamove on ba? Kaya yan yung vlog natin, imbibesti-, uh, imbestigahan natin mga idol. Kasi alam ko may kasama yun. Kasi nag, nagwawala siya. Talagang nagwawala. Galit na galit. <sighs> Tayo natin dito. Doon tayo sa baba. Doon tayo mag-explore sa baba mga idol.